Hello, Hello Yasu kala. Walang katau-tau guys Dito din walang katau-tau No people I know baby Are you crazy Yes, yes. <laughs> I love you I love you We go little walk walk Piripa to. Piripa. Too much hot. Duh. Duh. Too much hot. Oy. Ito, Filipino din siya. Filipino food. Yan. Yan. Lagi ako nandito pag, pag may oras, pag may ano dito ako kumakain, guys. Filipino food. Dito din ako nakaraan, eh. And guys, pakunti-kunti na may mga bisita na, guys. Oh, may mga bisita. Pakunti-kunti may mga tao na sa Lidra. lumalabas na yung mga tao. Kanina kasi al 9 o'clock. Ah! 9.15 pa lang. Kala ko magtitin, magtitin na. Yan. May mga tao na kanina kasi paglabas namin ng church. Walang katao-tao. Kala ko na sa beach yung iba. wala pa talaga cross <clears throat> pa yung iba cross yung mga luggage Tingin-tingin na lang muna guys. Naka-close pa. ko hintayin yung asawa ko guys gusto ko mag magbawas yan ganda dito kasi may puno ang eh. init sa lidra hindi pa tumawag yung asawa ko And guys gusto ko sana pumunta ng park dun oh pero maraming tao dun oh dito na lang hintayin ko yung asawa ko guys yan walang katao tao, -tao. nandiyan yung sasakyan namin ay yan tumawag na yan na yung asawa ko <laughs> nagtago ayun <laughs> ay, na oh. <laughs> nagtago siya guys ay. Hello. Hello. Chipat. guys, uh, okay. I don't want to come. Come here first. Kiss me. Kiss na. Yes, walk. Kiss, kiss. <laughs> no, I don't want to come I'm tired I want to kiss Ay! Kiss na <laughs> Guys, papunta na kami ng mall mall, mall, mall sudah pernah eh Oke Guys nanti to sekarang Nandito kami sa labas guys eh. Para pwede siya makasigarit Ayan Ito yung labas ng mall guys Pwede dito makasigarilyo yun o, oh. may ash tree And Costa Coffee